Hi! Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome sa aking paunang vlog. Ang channel na to ay ginawa ko para ibahagi sa inyo mga bagay na ginawa ko, mga improvements na ginawa ko para sa WSP, mga DIY na ginawa ko. Sana'y meron kayong matutunan. Sana'y maging kapaki-pakinabang ito para sa inyo. Hindi po ako sanay na magsasalita sa harap ng camera o gumawa ng mga ganito, pero dahil sa naging maganda yung experience ko at naging excited ako na naibahagi sa inyo yung mga bagay na natutunan ko sa araw na to, sa paunang vlog na ito. Gusto kong ibahagi sa inyo yung mga ginawa kong improvements. Yung iba dito, mga natutunan ko din sa ibang mga vloggers, at meron din akong mga idadagdag yung mga sarili kong nagawa para sa unit na to. Unahin natin dito sa bandang loob kasi alam ko dito sa labas may mga natutunan na kayo kung anong mga dapat nang gawin dito sa bandang labas. Pero dito sa loob meron akong mga ginawa na hindi ko pa nakita sa mga ibang vloggers. Simulan natin. Okay, ang una nating pag-uusapan ay ito. Malamang wala yan dyan sa inyo ngayon. Kasi ito, yung converter na to, dito yan dati. Dito yan. Ngayon, tuwing umuulan, natatalsikan niya ng tubig, natatalsikan niya ng putik. Kaya papalipat ko sana sa nwow kaso medyo nahihirapan daw sila. So ako na lang, pinagtiyagaan ko na lang ilipat mag-isa. Ngayon, dito ko siya nilagay. Yung challenge lang dito is dahil ito ay bolt, kailangan ko maglagay dito ng nut sa likod. So medyo challenge lang yan kung paano gagawin. Pero yan, nagawa naman. Tapos yung mga wirings dito, pinagtatali ko din para hindi siya makalat at hindi siya aalog-alog dito tuwing tumatakbo. No? Pangatlo, which ito'y binahagi na rin ng ibang mga vloggers. Siguraduhin pala naka-turn off bago kayong gumalaw-galaw.
Yung brake sensor. Ito, tinanggal ko rin yung brake sensor. Yung brake sensor, sa hindi nakakaalam, ito yung kable na may yellow at saka green. Yan yung brake sensor natin. Safety feature siya ng WSP. Pero sa akin kasi parang hindi siya nagiging safety feature sa akin. Kasi yung nangyayari dyan, yung brake sensor na yan, pag pinipihit mo kasi ito, hindi siya aandar agad, di ba? Nasa siguro mga bandang 1/4 or bandang gitna na, malapit sa gitna, bago siya umandar. At kailangan hindi ka nakahawak sa brake, hindi mo na pihit ang brake. So yung nangyayari eh, minsan, stop and go tayo sa traffic. So naka halfway na ako ganyan. So syempre mabilisan yan minsan yung traffic eh, yung stop and go eh. So konting galaw ko lang ito, biglang andar agad. Eh since hindi ako nakakahawak sa brake, hindi ko pwedeng hawakan yung brake, hindi ko pwedeng pihitin yung brake. Yung nangyari is biglang arangkada yung motor, no, yung WSP, which is para sa akin, mas delikado siya. So, kaya ko tinanggal yung brake sensor. Ngayon, nung tinanggal ko na yung brake sensor, pwede na ako mag-throttle at the same time, nakahawak dito sa brake para matimpla ko, matansya ko kung gaano lang kabilis yung andar ko. Kaya yun yung dahilan ko bakit ko tinanggal yung brake sensor. So yan, nakatanggal yan, katanggal yan, ito siya. Binalik ko lang yan dyan sa loob para nakatago lang. No? Tapos ito yung mga maliliit na bagay lang din. Gusto ko rin na mga pansamatagal. Ito, marami yan dati dito eh. Kaso tinanggal ko na lang yung iba. Ito, gaya nito. Kasi open yan eh. So again, pinapasukan niya ng putik. Tatalsikan niya ng putik dito sa loob. Maging alikabok. Kaya nilagyan ko yan ng takip. Styro naman yan. Hindi naman yan naka, ano dyan. Hindi naman naka-permanente. Nakaipit lang. Tapos dito nilagyan ko rin dyan dati sa mga gilid. Kaso naisip ko, baka kasi sadyang open yan para ventilation ng battery. So tinanggal ko na lang yung iba, yung dito na lang. Kasi ito, pwede ko namang linisin eh. So dyan, okay na yan. Nakailan na tayo? Sa dalawa, tatlo, apat. Panlima kong ginawa is yung mga to. Gaya ng binahagi ko nung nakaraang vlog. Ito ay mga spacer para umangat lang yung upuan para mabawasan yung ingay ng ating WSP. Ngayon, medyo hindi na siya ganun kaingay gaya dati. No? Naglagay tayo ng mga grasa dito sa mga nagko-contact na mga parts ng mga plastic. Naglalagyan natin ng grasa yan. At the same time, ito nga yung spacer, yung isang spacer doon sa kabila siguro. Yung mga spacer para umangat yung upuan, para yung weight ng yung weight natin, yung weight ng rider is mapupunta lang sa upuan, papunta dito. At hindi masyado dito sa pinaka-frame niya. Kaya naiiwasan yung sound. Ito wala na masyadong tunog. Di gaya dati, ang lutong yan. Ngayon wala na. No? So tapos, syempre naglagay rin tayo ng ito, monorack. So wala pa tayong monorack na para sa DC monorack para sa WSP. Kaya ito ay para sa Vespa. Kaya ito ginawa lang natin ng paraan kasi dalawang butas lang yan dyan. Ayan, dalawang butas lang yan talaga. At ito yung nilagay lang natin, dinagdag lang natin. No, dinagdag lang natin. Baka pwede naman natin lagyan to ng takip balang araw, yung pang Vespa na takip. Depende. Gawa natin ng paraan yan balang araw. Gawa natin ng pansamatagal naman na solusyon. Ano pa? So yan na yan sa bandang likod na mga ginawa kong improvements. Of course, ginawa na rin natin yan yung side mirror. Pinalitan rin natin ng chrome. Tapos dito, dati dito may butas to eh. Ito, kikita niyo ang butas. May butas yan sa ilalim eh. So nagiging problema yan ng mga karamihan sa atin. Kasi tuwing umulan, pinapasok yan. At naglaloko minsan ito, mga controls. Nagloloko yan. Na-experience ko rin yan one time. No? Kaya ginawa ko, may nilagay akong takip dyan. Dati, gaya na ginawa ni Sir Marvin. Pero dahil ito, nung naglagay ako ng side mirror bago, yung rubber, mukhang natatakpan naman siya ng rubber. So, tinanggal ko na. Tinanggal ko siya. Pero, meron pa akong isang ginawa. Ito. Hindi ko binili yung foam na to kasi ito ay pang ano lang eh. Yung insulating foam ba tawag doon? Hindi ko binili to kasi meron lang ako dito extra. So, kung anong meron lang kayo sa bahay na pwedeng gawing takip. So, ayan, ilagay ko yan dyan. At least, hindi siya madaling pasukin ng tubig. No? Sa kabila, meron din yan. At saka dito, naglagay din ako.
Pero butas nga to kasi nung inayos yung fork oil, yung dinagdagan ng fork oil itong aking unit, no? Inayos ko na rin yung mga kable dito tsaka dito, na kahit pasukin man ng tubig, hindi siya papasukin yung mga connector, hindi papasukin ng tubig. So, isa pa sa ginawa kong improvements or upgrade is yan, yung white wall na trim na yan. No? Karaan. Yan yung ginawa ko. Tapos ito pala, yung matting ko, sa gawa lang din yan. Ito'y libre sa kotse. Kaso kasi yung ilalim niya sobrang nipis. Ang ilalim niya yung ganito. Yan, yung ganito. Parang matigas na rubber, parang plastic. Sabi ko eh nagagasgas. Eh meron pa akong extra mga ganito. So yan, nag-cut out na rin ako. Ginawa ko ganyan. So, hanggat sa balang araw makabili tayo ng bagong matting para dyan. Dagdag ko na rin pala yung kable na nandito. Yung hinahatak para mag-open to. So yan, tinali ko na rin yan dyan. Yan o. Tinali ko na rin yan. Oo nga pala, nagdagdag din ako ng fork oil, no? Kasi naging sobrang lambot din naman nung shock nito sa harap at sumasayad. Kaya nagpadagdag din tayo ng fork oil dyan. Hindi ko pa na upgrade yung shock sa likod kasi so far hindi naman sumasayad sa akin, so okay lang, no? Iwas gastos din pag may time. Isang ginawa ko rin pala is eto, kung napapansin nyo, medyo dark siya <laughs> at medyo natutuklap na kasi wala tayong screen protector na para dito eh. So yung ginawa ko is yung car tint, clear na car tint, pero mukhang hindi clear eh, no? Mukhang may konting kulay siya. Paggabi kitang-kita, kahit ano sa umaga kitang-kita pa naman. Hindi lang siya ganun kahalata na. Mukha natin. Ayan, kita pa rin naman. Nagbi-blink lang yan dyan sa ano, sa video, pero hindi yan nagbi-blink sa actual. So paggabi, okay, kitang-kita na lalo. So ayan, hindi naman ako marunong mag-tint, hindi naman ako, wala naman ako experience yan. Ito yung first time kong naglagay. So ito ay parang screen protector lang din naman. So malapad ito. So ito ay parang ano na lang, practice. At next time gagawin ko ulit yan. Babahagi ko rin sa inyo.
So ayun. Yun na lahat yung mga ginawa kong improvement sa aking WSP. Sana meron kayong matutunan. Sana i-share nyo rin sa iba ng mga bagong owners ng WSP, na makatulong dito sa kanila. At napakaraming bagay pa na matutunan kayo, hindi lamang sa akin, kundi sa ibang mga vloggers pa natin. Kaya Sir Marvin, marami pa siyang ibinahagi mga kaalaman o mga improvements din na para gumanda yung performance nito ating WSP. So, I guess hanggang dito na lang sa ngayon. Maraming salamat sa pagsubaybay. Maraming salamat sa panonood. Sana'y kumalat pa yung video na to sa ibang mga WSP owners at na makatulong sa kanila. Maraming salamat. Hanggang sa susunod.